Ito, itong ano, itong pritong tilapia, yan, oh. Oh, oh. Yan, oh. Sarap yan, mga kaaro.
Wow!
Yan, di ko ihalo lahat dito yan kasi isa lang, kasi yung anak ko, ayaw nilang hinahalo. Daming arte. Mga bata talaga, mahilig sa prito. Ayan. Ayan, oh. Yan, luto na yan, mga kakaaro. Luto na yan, oh. Sarap yan, oh. Yan ay labong na may halong ano. Kasi yan, lutong bahay lang yan. Mga nakikita nyo, ay, oo, parang maglutong mga yan. Magluto sila.
What?
Kami, kanya-kanya. Ako, lutong bahay. Oh, ito, labong, saluyot. Ang ano niyan, sangkap niyan, may luya, luya lang. Oh, pinitpit na luya, luya. Alam, pinitpit, hindi ko alam sa pinitpit sa Panggalatok. Oh, isang pritong ano, tilapia na malaki. Tapos, yan, malunggay. Ako naman, pag nagugulay ko, hindi nawawala ng malunggay eh. Masustansya yan, maganda sa katawan yan. Lalo na pag mas masarap sana kung yan ay inihaw. Yun, sana. Para hindi magkaroon ng kunting mantika yung sabaw ng labong. Pero okay na rin yan kasi ang ginamit kong ano naman eh, hindi ordinaryong mantika, canola. O sige, mga kaaro. Ay, yun lang. Mamaya-maya, ano, papatayin ko na yan. O, tatakpan ko muna itong ano, itong tilapia. Yan. Ito, luto na yan. Luto na yan, luto na. Luto na yan. Yan. Oh. Oh. Nadagdagan ng sabaw kasi alam niyo naman, mahilig kami sa sabaw.
Wow!
Pero tamang-tama lang yung sabaw, kunti lang yan. Oh. Tamang-tama lang yan. O, sige, kakaaro. Bye-bye na, luto na yan. Mamaya, ipiprepare ko na yan. Sige, bye-bye. Yan, mga kaaro, oh, tapos na. Tapos na naprito yung ano. Nilagay ko na lahat dito sa plato. Nandito sa lamisa. Mamaya, ito na lang papakita ko. Ito lang pinaka-last kasi nandun pa yung ano eh. Ito pa yung gulay. Di ba nagpaalam na ako kanina? Ayan, oh. Oh. Ano lang yan. Kakatapos lang. Yan ang finished product, finish sa ano, pagluluto. Oh. Oh, yun na. Ayan.
Oh, yan. Yan ang gusto ng anak ko. Walang, ay hindi nalo sa gulay. Prito lang. Sige, bye-bye, mga kakaaro.